Hello mga kasimple! Ayan, another day, another new vlog natin, no? So kakagaling ko nga pala sa work. Siyempre pagdating ko ng bahay, mayroon akong hugasin o hugasan muna natin, no? Dahil ting panihapon na, so kailangan natin mag-prepare ng dinner. O diba? So hugasan ko muna ang mga sagbot-sagbot diri sa akong palibot, no? Kay lain kaayo kung na maglim magluto ka ba unya daghan kaayo sagbot diri sa paligid. While ay nag-ano ko sa akong mga anak kay sila nag-away-away na dito sa akong likod. Anak ko, hay, di na ako gusto nga saba kaayo diri ah. Busy kaayo ang mami and then ikaw kayo na nag-away-away kayo, hala. So kaya ang ginagawa ko mga kasimple, naghuhugas muna ako ng plato bago ako ay magluluto ng pagkain namin sa dinner. O diba, buhay nanay sa Amerika, kahit pagod na pagod ay ginagawa ang lahat talaga, no? O diba? So kahit pagod na pagod ako mga kasimple, no? So maghuhugas tayo ngayon at pagkatapos naman magluluto tayo ng dinner. So tinatanong ko ang asawa ko, anong gusto mong kainin papangkano? Nag-request lang yan talaga siya ng mais at saka yung soup para sa kanyang dinner. So kami ng mga anak ko ay nagluluto din ako ng isda at saka rice. Yun lang ang pagkain namin ng aking mga anak. Si Papang Kano, yung fresh corn at saka soup. Ayan. So yung American sabaw ba? So ayan. So while naman eh, naghuhugas ako ng plato, ayan, hugasan ko din yung mga ano ba, yung lulutuin ko para bukas. Ayan, automatic na yan mga kasimple. Talagang wala talagang pahinga ang utak sa pag-iisip ba. Ano naman ang para bukas o ulamin. O diba, hindi pa nga natapos ang dinner, bukas agad ang iniisip ko. <laughs> So ganyan talaga ang buhay nanay guys, no? Ganito ang buhay nanay abroad. Kailangan ay mataliwalas talaga ang pag-iisip. O diba, advance ba? Ug maunsa na pilutuon nato, no? Kaya ito talaga ang pinakamatindi mga kasimple, no? Daghan kaayo ang nagsabi sa atin, day. Ang yaman-yaman mo na da talaga, day, dyan sa Amerika, day. Hoy mga auntie ug uncle, hindi nyo lang alam talaga, mayayaman lang talaga ang kasimple nyo sa kurikong. <laughs> Kurikong barikos mga kasimple. Alam nyo mga kasimple, whole day ako na tumatayo doon sa aking trabaho. Pagdating ko ng bahay, ang pupuntaan ko agad is ang kusina. Nakakurikong na talaga, ang lang laki-laki na talaga ng kurikong sa aking mga tiil mga kasimple, no. Yun talaga, minsan nahihiya na talaga akong magpasiksi ng aking short kasi makikita talaga yung kurikong sa barikos dito sa likod ng aking B T S o diba sa tiil. Puro na yan kurikong mga kasimple, pero ha, kahit marami na yan kurikong, hala sige, ganun pa rin para sa future ng ating mga anak, o diba? Kailangan tayong magkayod-kayod, walang matulog-tulog, o diba? Alangan pag uwi mo day, maupo-upo ka lang, hindi pwede yan mga kasimple. So while naman ako eh nagluluto ng isda doon mga kasimple, eh Nakaano na itong aking mga ano, para yan bukas, balulutuin ko yan bukas. Kasi may time pa man ako. Parang ano ito mga kasimple, mga alas kwatro dito sa umahapon sa Amerika. Kaya marami pa tayong time. Kaya napakabilis-bilis ko talagang nagluluto, nagpre-prepare para bukas mga kasimple. Advance talaga nag-isip ang mga kasimple niyo, no? Kasi magdinuguan tayo bukas ba? Kaya ito talaga ang inano ko. Slice ko muna yan, hugasan ng maayos bago ibutang sa freezer. Para bukas, diretso na yan, latan ang kasimple bukas para iluto sa dinuguan, di ba? So napakabilis-bilis ng aking trabaho kasi dito sa Amerika, kailangan mabilisan ang trabaho dahil marami kang gagawin. Kaya sa atin, maraming nasasayang na oras. Sabi ko sana all, no, sa atin, no, parang chismisan lang ang mga nanay doon sa atin. Pero dito sa abroad, walang chismisan talagang uso dito mga kasimple, no? Ang oras dito hindi nasasayang, kundi ginagamit talaga lagi ang oras. Advance lagi mag-isip ang mga nanay dito sa Amerika, no? Kaya sabihin niyo talaga, ay, ang ganda ng pagkain niyo dyan, no, sa Amerika, no? Bago lagi ang mga damit, agoy, agoy, agoy. Pang minsanan lang man talaga makabili ng mga damit ang kasimple niyo, no? Ayan, so yung iba talaga yung mga bigay-bigay, mga kasimple. Ayan nga, while nagluluto ako ng pagkain namin. Hala, double ano talaga mga kasimple. Ang kamay ko is para talaga yung ano, robot talaga ba? So ay, while nagluluto ako ng pagkain namin, nagluluto din ako ng pagkain ni Papang Kano, o, diba? So ayan, hinuhugasan ko na yung aking karne para bukas yan. Advance, advance tayo mag-isip, lalo na sa mga nanay, o, diba? Proud na proud sa mga nanay ng mga ganyan ba? O, diba, luto na yung isda namin. Tatlo kami kakain yan. Wa may labot si Papang Kano, anak mga kasimple, no? Kasi hindi yan kumakain si Papang Kano kung ano ang niluluto namin. Uy, naamoy ni Papang Kano ang luto ko. Sabi niya, ano niluluto ng aking wife, no? Nangangamoy na. Ayan, sabi ko, huwag ka talaga diyang papalag-palag ngayon kasi pagod ako, ha? Pero uh, mga kasilimpi, mga, mga asawa ko talaga. Ako lang talaga taga-bikil sa kanya, no? <laughs> Pero ayan na nga mga kasimple. While busy-busy ako, busy rin mga anak ko naglalaro, no? Nagkalat-kalat sila. Sabi ko, hoy, bantay lagi kayo mamaya ba? Makaupo ako mamaya, kayo na naman ang maglilinis dyan. O, ayan. So bago yan sila matulog, siyempre kailangan talaga nila iligpit yung kailan mga kinakalat dyan. Hindi yan sila pwede matulog na hindi nagligpit ng mga kalat nila. Kaya ayan na nga mga kasimple, nagluluto na ako ng corn ng aking asawa para sa kanyang dinner. So mamaya lulutuin ko na naman yung kanyang soup. Ayan, American sabaw ba? So ito ang kinabuhi talaga ng nanay dito sa Amerika. Walang pahingaan, ha? Kung sasabihin niyo, ayahay ng kinabuhi ng kasimple, ay hindi, wala yan. Wala yan kinabuhi dito na ayahay sa Amerika. Puro kayod, no? Kayod, kayod, kayod. Basta sinasabi ko na sa inyo, puno na talaga ng kurikong ang aking B T S, o diba? So ayan for today's video, maraming salamat po sa laging nanonood ng aking video. Malapit na magtatapos ang ating video while ako'y nagluluto ng Fresh corn ng aking asawa. O, diba? Napakabilis ko talaga magluto, guys. Mabilisan talaga ang pagkilos kasi mabilis din ang ikot ng araw, ang oras. Kaya ganun dito sa Amerika. Real talk lang tayo mga kasimple. Totoo yan, walang tago-tago talaga, no? Kas- kasabihin yung ayahay ang kinabuhi ng kasimple nyo. Ayahay sa daghan og kurikong sa B T S. Kaya ayan na. Napakabilis kong gumalaw, gumalaw talaga. Sabi ko mamaya niyang basura, itatapon ko yan bago ako matulog. Kaya yun ang mindset ko talaga. Maraming salamat.